Wala, yung diamonds mo.
Boto yan, eh, boto yan, eh. Seven. Let's go, welcome! <laughs> Gamble yung atay. Ayan na ayan na,
Nag-gamble yung atay
Bruh.
upo na, upo na, upo na.
ko.
Ano ba, one, three, five, seven, ten. Boto, ah, seven sa'yo. Isang seven, isang five. <laughs> Ano sa'yo ano, Ben, <chuckles> ano sa'yo Ben?
Uh,
Ano, boboto kung ano yung itataya, kung one, three, five, seven o ten diamonds. <chuckles> seven? Oh, gagi yayaman niyo naman. Ikaw ano sa'yo da?
it is hmm,
Baliw. <chuckles> Tataya ng walang ano, diamonds. Ano sa'yo da?
eight,
Ha?
eight, eight, bro.
Anong eight? one, three, five, seven, ten lang yung option.
Ay, eight of gold, bro.
Pwede rin.
Wala na ako ancient debris.
Oh, wala na, eh. Ano na lang, diamond na lang.
Ang rare nun.
one, three, five, seven o ten. Isipin niyo five tatlong rounds tayo tas paikot. So, bale fifteen na taya yun. Gawin niyo ng five, five na lang, five na lang.
Ako five. Gawa ko sa five.
five, oo. five si Craig, eh. Oh, panalo na ta panalo na five. Sino gusto mauna? Si streamer mauna, streamer ikaw mauna.
Streamer? Oo nga, uh, bilisan niyo.
Hanap ka na ng spot mo. Oo.
Uh, sa statistics mo.
five, five diamonds.
Five, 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 five.
five, five lang, five lang. La lapag niyo na sa gitna. Para 'pag may kumuha ban kaagad, ah.
Wait lang, wait lang.
Kendall, what the hell? Ano to, magre-ritual tayo.
Oh, okey.
Ba't ayaw?
May ritual. Hindi.
Hindi, sino nang may ano, sino yung mauna na lang, mauna na lang kung sinong gusto.
Streamer, di ba?
Ay sige streamer muna, streamer priority. Tas yung susunod yung may nahanap. Ay hindi, ano na lang, clockwise na lang para ano. Sige lang. Money, wait lang may nahanap ako may nahanap ako, easy money. Oh, pwede.
Times mine.
Times mine.
Letter T.
Oh my God, sticky piston?
Times mine. Oh.
Di ko mahanap.
Sa saan ba yung times mine? Nasa dulo ba yan?
Hindi items, pindutin niyo items tas hahanapin niyo.
Times mine first call.
Oh, pwede mag-set ulit ng rule. Sorry ano, sorry Ben, ah, set tayo ng rule. Mahirap hanapin 'pag 'di sandali lang, mahirap mahanapin 'pag item, eh. Mobs ano ano na lang general Ben, yung sa kanya yung ano, kunin mo na. Sunod ka na da, sunod ka na da.
Ah, uh, ako na?
Oo, ang hirap hanapin 'pag item, gagi.
Eh, eto. Eh, eh, di, sa general ako.
Oh, from now wala ng item tsa wala ng item, ah, mobs tsaka general na lang.
Sa general. Alam, magda-drop ulit ba tayo ng
five ulit, five ulit. Drop ulit kayo five. one, two, three, four, five, okey.
Okay, alam ko na. Distance crouched.
Oo. <laughs> Uy, panalo kami ni pana uy!
<laughs>
Di tanda di mo na nakalimutan mo nag-Ancient City kami.
An ano yung sabi ni Daryl?
Distance crouch daw.
Ay, oo nga no. Oo nga no.
Ano?
Oh, sige.
Crouch?
Oo.
Shit.
Oh, ikaw muna da, paikot, ah, paikot. Ikaw muna da.
Oo.
Distance crouch? Distance crouch?
four point five kilometers.
Okey, three point seven. Ano sa'yo Craig? Ano sa'yo Craig?
Type ko.
Oh, malaki yan.
Nasa general.
Oh my God.
<chuckles> Panalo panalo si Craig, panalo si Craig. Kunin mo Craig, kunin mo Craig.
Okay, so ganun pala eh. Ganun pala kung ano.
<laughs> Oh, tatalunin mo yun? Sa'kin twenty-five nga lang sa'kin, eh.
<laughs>
<laughs> Lagay na kayo five, lagay na kayo five.
Bruh.
Si Retsam naman.
Naka-sweepstick three. Let's up, let's up.
Nakalimutan gagi nakalimutan mo Daryl.
Grabe ang laan.
five, oo, five.
Layo.
Pwede, least. Sige, pwede.
List, pwede list, pwede list, pwede list, pwede list, pwede, pwede.
Pwede, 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 pwede. Sige, sige, sige.
Kaso ang pangit dun ay gagi talo ako <chuckles> fifty fifty plus yung akin.
Talo ako dyan! Player.
Oo nga.
Maduga yung hindi
Ano ba yun?
Five.
naglalaro, eh. Number of deaths, hanapin niyo. Uy, five kay Daryl? Ilan sa'yo Retsam?
Uh,
Oh, wala <chuckles> talo na ako.
oo, of, of course.
Saan yung number of? Ah, ito. forty-six.
Oh, kunin mo na Retsam, kunin mo na.
<laughs>
Ikaw na Craig, ikaw na Craig.
Ako. Yep.
<chuckles>
Okay. Aha. Sana.
Jump? Ah.
Mali, mali grammar.
Times jump.
Saan saan di times jumps?
Times jump. Le- letter T.
Jumps lang yun.
Uy, maglagay kayo ng five, ah, maglagay kayo ng five, ah.
Or
Jumps lang yun.
Ano sa'yo Craig?
uh,
Type mo sa'yo, type mo sa'yo.
Ayan.
ayun.
Gagi panalo ako.
What?
Yeah.
Mas
Ilan sa'yo?
Ah,
mataas pa kay
Ilan sa'yo?
seryoso bawal magsinungaling, ah.
ano, Ben.
Ah, ilan sa'yo?
two hundred seven thousand seventy-one.
What?
Di ko alam kung bakit.
Bruh. Ano yung kaka-explore mo?
fifty, sixty-four, okey tama lang. Sige Ben, patay na ako nun Ben.
Yeah, Happy New Year!
Ayan, five na yan, ah, maglagay kayo five. Oo, five. Ah.
Yan, go.
Ah. Ay walang tatalo sa'kin dito. Most time played. <chuckles>
Most time, oo, wala na,
Ay, ikaw na yan.
<laughs> Seven point <laughs>
wala na. Ayun.
Ilan, ilan sa'yo?
I think, ano,
seven point two five days.
Kalahati lang ako sa'yo.
I think obvious na yun.
<laughs> Twen
Alas mo yan eh.
Anong wait lang? Tatalunin mo ko hindi hindi ka nga naglalaro.
Um, si... <laughs>
At least inamin kayo sa akin.
Time.
Times ano, ah time played.
Time played, time played. <laughs> Bruh.
Let's go! Okey, ikaw na Ben, ikaw na Ben. Round one na yun, ah, tatlong rounds lang. Bawal, eh, mahirap hanapin Ben, eh.
Lagay na kayo diamonds.
Ay, oo nga.
Ikaw.
Ako rin.
To be fair to be fair may advantage ako kasi grabe ako naglaro. Eh, yun gamitin mo, yun gamitin mong ano,
Eh, sige.
Ha?
Gamitin mo alas mo sa mobs.
alas mo yun.
Mobs. Sa mobs.
<laughs> Meron kaagad ulit ako. <laughs>
<laughs> Wala, ano, chill, chill lang naman din ako eh. Walang weird akong pinapatay. Actually, yung player kills, may, may, ka, may kakaiba dito. Oo.
Player kill, sige.
Tinatroll ako eh. Ay, wag, wag, wag mo i-bet, wag mo i-bet.
Play eh, ano? With stone cutter, hindi general.
Stone cutter. Fuck!
Let's go! <laughs> Uy, wag niyo lagyan.
Uh, <laughs>
Daryl ba't mo nilagyan? Oh.
bigay mo ulit sa akin. <laughs> Bro, ang yaman ko sa gold blocks, bro.
Ayan, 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 ayan. Si ano na, si Daryl na, Da
Eh, dito sa dito sa akin, bro. Ako na.
Daryl ikaw na da.
Lahat kayo nag-elytra, di ba? Ah, alam ko, in-scam ko to.
Gagi, uy, nagre-raid kami ni Ben ni Craig ng ano, villager list ba?
one sixty.
Least or most? Most, okey.
Fuck! Isang beses pa lang ako nanalo eh.
Oh, sa'kin dalawang beses na ako.
Okay.
Oh, eto sige. Ah? Oh, hindi three rounds tayo, three rounds tayo. Pang pangalawang round na 'to.
Yeah, la, the third round na to. Third round.
Uy, faster Craig.
Faster.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ah, uh, most amount of uh, ito, tinatype ko. Most.
Ay, ano na.
Panalo siya niyan. Panalo ka na Craig.
Patan niya na. <laughs> Ziglin.
Panalo ka na. <laughs> Zig Ziglin. <laughs>
Wait, z- zombie piglin ba? Zombie piglin?
Zombie piglin. Yan yung nakalagay sa mob, sorry na.
Zombie piglin? Ayan.
<laughs> <laughs> Uy, uy, wait lang, wait lang, wait lang.
fourteen, fourteen, one.
eight eight two one sa'kin.
fourteen thousand.
Bakit fourteen thousand kay Daryl?
Wala si Daryl na mo!
Ha? Y- Did you know level ko ngayon level fifty? Max na lahat ng armor at tools ko.
Lugi kay Da, uy kunin mo na Da, kunin mo na.
<laughs> Eh!
Ay, naku. Pick up ko. Wait lang, na-pick up ko.
Eh.
Da, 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 da.
Ano, isang ikot pa ulit, after ko isang u isang ano, isang ikot pa ulit.
Uh, uh, yeah.
Ayan.
Ah.
Hey! <laughs> No.
Most chest open. Wala, talo ako dyan.
<laughs> Uy, lapag na kayo, lima.
two, three, four, five.
Nakuha ni Craig, nakuha ni Craig, fifteen nakuha mo, fifteen.
Wait lang. Wait lang, wait lang. Sumab sumabra ako, sumabra ako. one, two, three, four, five, ten.
Uy, nakakuha ka pa ng iba Craig, nakuha mo yung sa kanila. Sampu.
Sumobra nga ako.
Ay.
Wala na, talo na ako dito.
Okey, okey, ayan. Okey, ano na last na ikot na 'to. Ikaw na Ben, bilisan mo. Minor?
Minor? <laughs> Upper search?
Dropper search.
Nako.
Ano yan, most least? Banggitin niyo. Most?
Droppers, dropper, dropper, dropper.
Di pa, bakit dropper search ko zero? Eh, lagi ako gumagamit ng dropper doon.
Joke lang, zero lang, zero lang, zero lang.
Ah. Nagbigay na ba tayo ng diamond? Ah.
Ilang beses na ako nanalo.
Bro. nine thousand. Kailan yun yung nine thousand?
Uy, lagay niyo, lagay niyo, lagay niyo, lagay niyo. Nakalagay na kayo?
Ah, alagay.
Ah, ayan na, si Daryl na, si Daryl na.
Alis. Alis.
Ah, alam ko na to. Eh, tinatroll ako, tinatroll ako ni Craig nun eh. Dito. So, ah, items drop. <laughs> Items drop.
<laughs> Talo ko.
Talo ako dito.
<laughs> Binibigyan mo kasi ako ng bushes, what the hell? Hindi si Craig. <laughs> Nanalo siya.
Let's go, panalo ako. Lapag niyo na, lapag niyo na.
At tayo, nag-
Lapag niyo.
Akala ko ang dami na ng dead bushes, bro. Like,
Go. Ano yan? Ikaw na, Retsam. I've been waiting for this moment.
ay, wait. Uh, two, three, four, five.
Ano ba yan Craig, ba't mo ko binigyan ng dead bush, baliw ka.
<laughs>
Ah, napulot mo, napulot mo, M, na, napulot mo N J yun sa akin.
Ayan na, ayan, nag five na ako. Ay ay sige my bad.
Uh, li-, lima pa, lima.
Ayan, lima na yan, ayan.
Ano? Ano kill?
Ikaw na Retsam.
Kill
Ah, most
Game Spider!
fourteen lang. Bruh. Bruh.
Type niyo type niyo inyo, type niyo iyo.
Wala na.
Ano sa'yo Retsam?
sixty-six.
Gagi panalo si Retsam,
one hundred four.
Oh!
sa'yo na yan Retsam.
G G's. Ako na.
Okay, so i-, i-, ilan mga
Ikaw pa Craig, ikaw pa.
Ako nga, isa lang eh.
two,
Uy, lag uy, nakukuha niyo gagi. Nakukuha niyo yung diamonds. Lapag kayo lima diyan, kulang yan. Ano, Craig ikaw na Craig. Ay Ben, ay Craig ikaw na pala.
Ako nga, ako nga.
Oo.
Ah, wait.
Whoop, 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 whoop.
Hmm. Hmm.
Naubos na stats ko.
Gusto niyo yung mag mag-isang round pa o pagpabukas na lang natin? Oo, pagbubukas na lang natin, sige, sige. Tuloy natin 'to, ah. Sige kung kailan tayo mag-ano, mag-meet ulit. Craig bilisan mo Craig, ang bagal mo.
Naghanap pa ako stat eh.
Kakain na si Retsam. Oo, silence. Oo. Tagal naman ni Ew!
Animals blend.
Uy, talo ka kay Retsam, nag-armadillo yan.
Ay, gago! Oo nga!
'Di ka nag-iisip. Eh, si Retsam muna, ilan sa'yo Retsam?
Oo, one hundred. Oh, malapit na yun.
Oh, wait panalo ko?
Oh.
Gagi. <laughs> Hindi, one
one thousand.
Nagpa-farm eh.
one fifty-four lang, one fifty-four. Panalo si Craig, panalo si Craig.
Ha? No, hindi. seventy-six lang ako.
Oh, panalo si Retsam.
Panalo si Red Sam.
Naglapag naglapag na kayo?
Oo. one fifty-four ka.
Ha?
Ngayon lang.
Panalo ka.
Ako?
Oo.
Oh? Weh?
one fifty-four ka eh. Oo.
Panalo ulit ako. <laughs> Okey. Bye chat, bye chat, next time ulit.
Hala, bigay ko na naman. Okay.
Bye chat, next time ulit. Bye chat, bye-bye.
Next time, uh, G G's.
Sino konti na panalo?
Mm. Bye-bye.
Bye, G G's.
Ayusin ko na yung ayusin ko na yung setup nito next time, ayusin ko na.
Sino pinakakonti na panalo? Sino pinakakonti?
Uy, sino pinakaunti panalo? Si Re
Ako ata eh.
Ako, dalawa ako.
Klase
Uh,
Isa ako.
yan.
isa, isa lang kayo.
Isa lang ako.
Ang tagal mo.